Hello guys, mamalengke lang kami.
Baka mahulog ka dito, guys.
<laughs> Mamalengke po kami, mamalengke.
<laughs> Ay guys, baka madulas ka, guys.
Baka madulas ka, Gus.
<laughs> Baka madulas ako tapos
Hindi, makapal yung ano mo.
Ayan.
Saan ba tayo dadaan? Daan
Ito po yung aming ano, oh, lugar. Yan, oh.
Dali naman tayo ni Hi guys. Ayan, nakatakas.
Ay, natakas.
Ito, hindi ka makakaakyat. Pero pagdating dito, makakaakyat ka. Yan, dadaan. Bukas, maaga tayong gigising, ha? 6 tayo alis. Mga 4:30 gising tayo o 4:30. Ay, alas 4:30.
Oo.
No? Para makapaligo pa. No? Kausap ko na yung driver.
Sino? Yung kausap kahapon?
Oo.
Ah, niliwanag niya kanina.
Oo, akala niya baka hindi tayo tumuloy. Baka mawili tayo. Yung kundi, tutuloy tayo. May bibilhin lang kami.
Grocery?
Bili na ako ng ano.
Anya ti pulutan niyo?
Bumili ako ng 2 kilong baboy.
Yan. Ayan si Marvin.
Ay, hindi ko lang, hindi ko lang.
Ang aking pamangkin. Ang aming driver.
<laughs>
Ayan guys, yung aming ano,
Marvin, siya ang pinakapogi dito sa Pantog.
Ayan. Woo, bukas guys, uwi na kami.
Yan, si Marvin, siya ang pinakapogi ng ano.
Punta
Ano natin, magluluto na ako.
Yan. Yan, dyan. Malapit lang yung school guys. Ayan, no. Kita niyo yung arko dyan. Dyan ako pumapasok dati ng elementary. Yan, ang pinagmamalaki ni ang kapatid ko guys sa anak niya. Nung siya ay pumapasok daw sa school, nabubutas daw yung tsinelas niya. Ang kwento ng kanyang sa anak niya. Nung nakita yung anak niya na malapit pala yung school, kapitbahay lang pala ng school. Ayan. Oh. Ayan. Hindi na masilip, hindi mo na masilip, Alex, diyan. Yan, hagdan diyan, ah. Yan. Ito, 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 ito. Ito, ang hagdan. Ito, oh. Paakyat dun. Sa ibabaw, diyan sa lolo.
Ba't parang nawala yung hagdan, insan?
Yan o.
Nawawala yung ibang bato.
Baka pinulot man ang bato.
Baka Kinukuha nila, no?
Oo.
Ayan.
Baka kinukuha yung
Yung sampalok na yan, guys, diyan ako nagtatago. At ang lola ko noon napakasungit.
Ano?
Yan, oh, sampalok. Matandang sampalok.
Hindi pa namamatay. Patanda na yan.
Kaya nga, ayan, oh. Dito tayo dadaan.
Ng ano?
Mabalin ti mapagna ditoy niya.
Dito.
Ano tayo magna ditoy?
Dito. Mas mabuti dito.
Di hagdan?
Oo.
Teka, mag-vlog muna ako dito. Yung aking pinasukan ng elementary. Ayan, guys. Ayan. Dito po ako pumapasok. Ayan. Pasukin ko muna, guys, saglit.
Yan, elementary yan.
Ayan. Ayan, bye-bye, guys. Thank you, thank you for watching.